Magandang umaga po mga idol. Dito po kami sa loob ng lambat ng Verlen fishing vessel. Kubkob na yung payaw ni Boss Michael. Hindi lang yung ano. Pero, na rin, makabawi na. Yung ano dito nag-ilaw. Sayang yung pagkakataon, kakadagdag pa sana kami ng ano, tuna. Kaso lang schedule. Schedule. Nakubkob. Nakubkob ni Boss Puloy yung kanyang payaw. Yan na yung Verlen. Ayan si Baknar. Maestro. Daghan, Baknar. Mamaya, mamayang konti, akyat kami sa Verlen para tumulong sa paghila. At sumaspo. Gamay. Capricorn, gamay. Ito.
Bangka.
Mano? Mano sa lambat? Ha?
Hindi magtatagal, lalabas na kami dito sa lambat.
Hindi magtatagal. Kami aalis na. Okay na kayo.